Ang bilis! Ang dami! Huwag na tayong bumili.
Oo. Palaki na lang.
Yung video nga ng mga baby guppies, yan yung right after makauwi kami galing doon sa pagkaka-admit ni Kuya nung na-ospital siya. At sa hindi maipaliwanag na pagkakataon, lahat ng binili naming isda ng first batch is nagkamatayan lahat.
Nagkasakit.
Sakit nga rin silang lahat at hindi na namin nasagip. Buti na nga lang at may iniwan silang napakaraming remembrance. Sa dami nga ng mga babies ay pwede na sanang kahit hindi na kami bumili ng bago. Kaya lang naiinip si Kuya pag tumitingin siya sa aquarium na hindi niya na-appreciate ang liliit pa ng mga isda. Kaya nauto na naman ako ng mag-ama ko at bumili na naman kami ng 5 piraso. At hindi din naman ako nabigo dahil yung pinili ni Daddy after ilang araw ay nanganak na din. Mukhang naabuso nga tayo at pati betta fish ay nabili din. Hindi lang yan at meron din siyang nabiling mga hipon.
Ano lang yan, mo? Ay.
Gagalawin ng mga bata.
Oo nga pala. Yun nga rin naisip ko.
Ano, sinasakripisyo mo yung mga ibang gamit para sa mga aquarium mo eh.
Na nga lang yung pinagkaabalahan ng punong mayor eh.
<laughs> Yan na lang pinagkakabala mo. Ang dami mong pinagkakabalan. Mag-isip ka ng ibang lugar pa na parang ano, pwede mo mapaglagyan yan. Lagay mo na lang sa gengkan yan.
Di pwede, direct light. Maano siya sa ano.
Ang dami namang mga kaartehan ng isda na yan.
Hindi siya talaga pwede kasi maano siya. Magkakaroon ng lumot-lumot baga. Mabilis siya magkalumot.
Ah, pag maliwanag masyado.
Hmm.
Kailangan talagang sa stable siya ilalagay.
Hmm.
Patong mo sa relasyon natin.
Stable naman yung relasyon natin.
Kaya nga, kailangan stable, di ba?
Hmm.
<laughs> Patong mo sa relasyon natin. Gusto mo yun?
Hmm.
<laughs> Breeding chorba ni Jason. <laughs> Meron talaga yan dapat box na ganyan. Kapag nanganak siya, yung isda, lalaglag yung mga baby niya dun sa parang box. Eh since andito naman na yung mga babies, so diretso na siya diyang lalabas. Kasi ang guppy, pag nanganak, tapos nagstay yung anak niya kasama niya. After niya manganak, sobrang pagod niyang nanganak. <laughs> Ginawa ko ng kwento. Kinakain niya yung anak niya. Pero kinakain niya talaga yung anak niya. So, hindi siya talaga pwedeng pagsamahin.
Alisin dapat agad.
Kailangan na alisin talaga dapat agad yung mga babies. Ginawa ko lang siya ng kwento. <laughs> Na napagod siya, ganun. Siyempre, nakapagod mag-labor, di ba? Ilang, paglabas mo, ayan, isda na agad. Ilan yung laman niya sa loob, di ba? Pagod siya. Kaya yung unang buntis na nanganak <laughs> dyan, namatay.
<laughs>
<laughs> Na maalam siya, hindi niya kinaya. Isa.
Yung plant namin, buhay pa din. <laughs> Ano pa pangalan mo dito, Dad?
Hindi ko alam eh. Mukha nga siyang Apocalypto eh.
<laughs> Mukha siyang ahas na ano, di ba?
Apocalypto.
Apocalypto. Pangit naman nung ganung pangalan.
Pati nga dito sa bagong binili ni Daddy, marami din kaming buntis na nakuha. Pwede ka kasi mamili kung anong gusto mong bilhin. Kaya yung pinipili namin, yung mas mabilis kaming makakabreed. Kahapon nga lang ay meron na namang bagong nanganak. At yung mga pinakaunang batch ay nagkakaroon na rin ng kulay yung mga buntot nila. O siya, hanggang dito na lang muna. Babush!